Alright mga kabrum-brum, magandang buhay mga kabrum-brum. So, for today video natin, so tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng Brake Master Lever set dito sa Honda Beat. So, ito yung kanyang Brake Master Lever set. So, ayan, naka-combi brake siya mga kabrum-brum. Ngayon, yung ipapalit natin mga kabrum-brum is ito mga kabrum-brum, yung RCB Brake Master Lever set. Ayan. So, sa features na ito, so mawawala yung ating combi brake mga kabrum-brum sa Honda Beat na to. Mawawala yung combi brake. Ayan. Pero ito, mas maganda pa rin to. Maganda yung function niya mga kabrum-brum. Itong ating RCB brake lever set. And then, almost plug and play lang ito mga kabrum-brum. Very easy to install. Napakadali lang ikabit mga kabrum-brum. So, sundan nyo ako mga kabrum-brum yung ating video tutorial para maikabit nyo ng tama. So, ito, kakalasin natin yan. Ayan, nakakalas na to mga kabrum-brum. Kinalas ko na. Dito nyo lang yan kakalasin. May dalawang tornilyo dyan. And then, dito sa kaliwa, ayan, papunta rito. Ayan, papunta dyan. Tanggalin nyo yan mga kabrum-brum. Ayan. Tanggalin nyo yung tornilyo nyo dyan. And then, dito, yung sa pinaka banjo bolt. Ayan, ito yung banjo bolt mga kabrum-brum. Yan. Tanggalin nyo rin yan mga kabrum-brum. And then, yung sa kable, iwan nyo yan. Yan, baklasin nyo yan and then iwan nyo yung kable mga kabrum-brum. Okay, so ito. So for example, ito na yung nakabaklas na. Ayan mga kabrum-brum. So ito na yung kable, iniwan ko. Ayan, yung pinakakable. Yan yung sa preno sa likuran. Okay? Alright mga kabrum-brum. So ito, naikabit na natin yung brake and lever. So parehas brake kasi to kapag sa Honda Beat. Ayan. So ayan, naikabit na natin, no. Ganun lang din yan mga kabrum-brum. Pagkatanggal natin ng brake lever assembly, ito lang ikabit natin. Oh, and then ito lang ang ginawa kong modification dyan. Ito oh. Yan, nagbutas lang tayo dito. Kasi yung sa RCB, instead na nandito, yung pinaka niya dito na. Yan. So yan lang yung may pinaka-modification na gagawin nyo mga kabrum-brum. And then bumili kayo ng side mirror adapter. Ito ay baligtad mga kabrum-brum. So yung baligtad yung bibili nyo ha, na trade. And then ingat lang kayo mga kabrum-brum. Kasi merong incident na nangyayari na lagay tayo ng lagay dito, bakit hindi pumapasok? Baligtad pala. So ngayon napupwersa, nalulost thread. So kailangan merong adapter yan. Isa pa yan, kailangan meron kayong adapter na ganito. Okay? So dito wala namang yung pa rin original na ginamit namin. Pero pwede nyo pa rin kayong gumamit dito. Butasan. Nasa inyo na lang yun. Pero sa akin, hindi na namin binutasan para matakpan lang itong butas na to. Okay? Di ba? Okay naman, di ba?
Yan. So, ayun mga kabrum-brum, yung ano, paki like, share lang mga kabrum-brum. And then comment kayo sa mga next nating video tutorial. So, ingat mga kabrum-brum, takbo napakapogi lamang.